Ako ay tumatanggap ng mali. Ako ay mabuti. Mapagmahal ako sa kaklase ko. Yakapin mo nga yung kaklase mo. Mapagmahal ako sa kaklase ko. Yan, love one another. Okay. So ngayon, ipapaliwanag sa inyo ng ating Rev Edison.
Yan. Ang galing.
Salamat, Rev Lisel. O, totoo ba? Kayo may mababait na? Oh, sabi nyo kanina, kilala nyo si Jesus. Ngayon, itong tanong. Sino dito ang gustong pumunta sa langit pagkatapos ng buhay sa lupa? Sino-sino? Yung iba ba ayaw pumunta sa langit? Oh, about yung mga nasa likod, sa grade 6. Grade 6 ba nasa likod? Okay, ngayon, tanong. Paano kayo makakapunta sa langit? Ano ang daan? Sino ang dapat daanan? O si... Okay. Yung naka-blue, naka-blue. Si Jesus, o yun, yung mga in charge sa kwan, sa in charge, halika dito, punta ka dito, may ibibigay sa yung gift. Okay, ngayon, kung si Jesus ang daan, anong ibig sabihin doon? Anong pwede ninyong gawin upang si Jesus ang iyong maging daan papunta sa langit? Grade 5, grade 5. Anong dapat gawin? Ano, ano, ano?
Gumawa ng tama.
Gumawa ng tama. Sino pa? Sino bang may answer? Anong dapat gawin?
Manampalataya.
Ano yung dapat gawin? Manampalataya. Ano yung isa?
Paniniwala sa Diyos.
Ano pa? Sige, punta ka na doon. May gift ka na. Ano pa yung isa? Manampalataya at?
Tanggap kay Papa
Tanggap kay Papa Jesus. So, ibig sabihin, para makapunta kayo sa langit, si Jesus ang maging daan nyo. Una, manampalataya kayo Jesus at tanggapin siya bilang Diyos at tagapagligtas nyo. Maliwanag? Yun yung pamamaraan upang kayo pumunta sa langit. Ngayon, kung nanampalataya kayo, tinanggap niyo si Jesus bilang Diyos at tagapagligtas nyo, ano nung naging relasyon nyo sa Diyos Ama? Grade 4? Ano yung bagong relasyon kapag nanampalataya ka, tinanggap mo si Jesus bilang Diyos at tagapagligtas? Stand up.